May artistic na konti. Ah. Hindi namin inangat dito eh, kasi yung hose. Okay na oh. Duko ta kamot ba?
Tabunan ni.
Ayaw lang, ayaw tabunin. Saan to banda? Saan ba tayo? Tingnan mo yung talong natin man sa atin, naka, nakawala sa ano, sa dalawang buwan ya, tatlong buwan sa three months ate oh. Boy, gandang hapon boy.
Uy.
<laughs> So let's, magandang hapon let's.
Good afternoon.
Ha? Good afternoon. Ayan mga sa atin, nilaliman namin yung balon kanina. Alam niyo mga sa atin yung nakuha yung lupa o buhangin, dami. Kaya ngayon mga sa atin, simento natin. Okay ba yung simento na boy? Mudikit pa kaya yan? Tapos sinipsipan namin yung ano, yung balon mga sa atin. Hindi, hindi, hindi na siya maubusan kasi malalim na siya. Yung pinakamahina lang andar na ano, pump natin, hindi siya maubos. Kaya ngayon, malalim na yan mga sa atin. Ito yung nakuha ng mga ano, oh, buhangin, oh. Maupay nga buhangin boy, oh. Oh. Hmm? Pang plaster pwede. Ito nakuha namin mga sa atin, ang dami, oh. Ang dami nakuha namin kanina, kaya pinapump namin. Yun ang tubig yan. Ang dami yung nakuha. Kaya yung mga buhangin, nasipsip namin yung buhangin. Hindi ko lang na-vlog kanina mga sa atin yung ano, ginawa namin kasi nagmamadali kami. Patapos na kasi yung ano, mag, magla-lunch time na. Kaya ngayon, pinaplastera namin ngayon mga sa atin. Yung culvert, hindi na siya maubusan mga sa atin. Napuno yung culvert. Tapos dahan-dahan na yung paandar natin, di gumagana na yung mga ano natin dyan mga sa atin. Yung mga watering system natin dyan. Kaya lagyan namin ng ano harang dito sa ano sa taas kasi na basag yung mga hollow blocks. Lagyan natin para siya hindi pumasok yung mga dumi doon sa loob. Pwede lang lagyan sila ng tak- takip natin para yung mga dahon ng mga dahon hindi yan pumasok doon. Lalim na yan. Mga lalim niya man sa ating mga siguro mga five meters na yan lalim, o mga six meters or four meters yung lalim man sa atin yung balon natin. Kaya sana ano na yan, ayos na yan.
Mapanos ito boy, mapanis yan. <laughs> Mahirap kasi, mahirap kasi ano masyado gamitan ng ano, yung kutsara.
Sige.
Kaya kinakamay na kasi ito ulit agas ng Jimboy oh, man. Oh, yan. Puno-puno ka na boy oh.
Iba ulit.
Bato. Huwag mong ibato ha. Kasi yung ano masate, yung dapat sana ito. Noon noon pa mas sa pag-umpisa namin to, hollow block na lang namin binaon pababa pababa. Mali kasi ito masate yung ano natin doon. Ginawa. Nauna yung culvert tapos hindi din nagdagan ng ano culvert. Dapat yun continuous na itong hollow block tapos butas butas hanggang bumaba siya masate para continuous talaga yung hollow block. Pero problema hollow block boy no, kay mudumog boy no.
Oo.
Problema din hollow block kay kasi mabasag.
Wala ito may culvert na lang tanan.
Oh, maganda din ang culvert, mahal kasi yung culvert. Kita nagkuha na na let ano baba nila Chris. Nandun ka ba? Nanuno?
Kila Chris. Hmm. Ano
Nandun dito ka no? Baba natin yan. Dapat culvert yan lahat. Yun ang maganda. Bato. Bato. Oh. Tapos naman sa atin. Labas tayo sa Jimboy. Wow. Ano?
Aray na.
Puri kay pailan ko na dito boy. Okay.
Ah.
<laughs> Bukas na lang yan, tanggalin yung ano, sapin natin. Yan. Ayos. Dito na lang sa taas, anuhin namin masate. Para hindi pumasok yung tubig doon. Medyo iilipit lang natin dito konti dito area. Para hindi mapasok yung yung ano, mga buhangin. Para di mapuno na naman yan masate. Ibaba. Ba mabantad.
Okay naman naman.
Yan, okay na yan. Itaas na lang yung house. Importante mailibit lang natin.
Basta na ako din tatanggalon.
Ayaw na ito. Plasterin na din hakuan. May ganggang pa di musod ng tubig. Ah, importante lahat ng buhangin, hindi makapasok. Ang problema yung tubig kasi tubig yung kailangan natin. Buhangin lang importante.
Kung line.
Oo. Hindi ba ito ko ay butang tagbato. Kasi ilalim ng mga bato, kunin mo para mapantay siya. Yan. Bato-bato ulit eh. Design na ulit. Ayos. Ayos ulit. Bato-bato. Pebbles. Tsatsagaan ko talaga ito dito. Yung mga pamutay bato boy. Ulit, lagyan ng mga bato-bato ulit para may view. So yung ito mga ate, ala, dito. Kaya may slide dito ulit sa pagdungaw. Di na nasulod ang kuan boy no. Magbaha.
Kamay dahil bato buda. Yung tuyo ko doon ni boy. Hmm, tiyagaan ko do. May art art. Di ayos ulit ano. Buwas na kasi yung pan boy.
Baka business naman natin, eh, landscape naman.
Landscape. <laughs> Landscaping yun niya mo, landscaping let.
Oo.
Trabaho. La landscape.
Design.
Wala nang problema, may mason. Diba? May paratanim, hardinero. Wala na. Wala nang hahanapin pa. Simple ito. Diba? Landscape na, ayos na. Hmm. May art naman. Ayos naman sa ate. Yan. Tapos na. Artistic na konti. Ah. Hindi namin inangat dito eh, kasi yung hose. Okay na. Oh. Yan. May arte na, may arte. Wishing well natin. Sana dumami yung ano natin, tanim. Dumami yung bunga. Yan, pinaghirapan natin yan masate para talaga i-google natin yung ilang oras ng panahon para dyan lang. Eh! Ano meng, tinam, iapakan man mo. Inspection agad ah. Tapos naman sa atin yung ano natin, yung bub, ano natin, atabay, bubon. Hmm. Snack muna kami.
Makahabol pa ka na boy.
Hmm.
<clears throat> Makahabol pa ka ito. Pero kay ma may matwate ang kuan na tarong ano.
Iya.
Yun, tinanim ko kanina masate bago. Yung yung seedling natin.
Mga dalawang buwan siguro bunga na yun.
Oo. Di, may isang buwan, bunga na yan. Aangat lang yan konti boy, bunga na boy. Tanda na kasi yan. Mga dalawang buwan siguro ng ano, seedling na yan. Tatlo. Sabayan sa ano natin, second harvest. Mga hindi sa dulo lang na plat na siya, sa printe. Pero dito, mga ano na, ampalaya. Ayan, mga ampalayahan na yan area. Yan, mga ampalayahan natin masate. Oh. Malalaki na sila. Nakatanim ka ito, Let's?
Hmm?
Kasama kapag tanim ito, kahit isa?
Ano alin?
Ampalaya? Hindi. Ikaw lang nag-distribute, ano?
Ako lang nag-distribute, pero hindi ako nagtanim.
Ah, ka. Akala ko kasama ka. Ayun, masate, yung ano natin. Pinaplat nga si Jimboy kanina. Oh, ganda na oh. Taniman ngayon natin ng ano boy? Ng pitsay.
Say.
Yan. Ito yung Jimboy nagplat niya masate. Walang sinabi si Tolits. <laughs> Pinaghirapan ni Tolits. <laughs> Di ba, inano natin, inangat, di ba? Tapos ngayon, pinaplat lang pala. Ha? Ah, ito ulit. Yan. Pinaghirapan ito ulit siya mga sati pag ano, pag plat. Tapos ngayon, pinaplat na lang. Taniman namin ngayon na, na pitsay mga sate. Sakto lang to. Bali, apat, apat na plat. Problema kung mutubo pa itong atong kuan boy, mga ida boy. Maihan itong pitsay boy. Ano man to? Magtanim kami ngayon mas atin na ano, pitsay. Tapos na kasi yung ano natin, yung nilaliman na natin yung ano natin. Ano ang Tagalog sa bubon?
Balon.
<laughs> Balon. Balon pala, kalimutan kong balon. Tagal na itong pitsay masate. Isang, hindi talaga, hindi talaga pwede tayo lata yung bilhin natin eh, kasi maliit lang yung area. Hmm?
Mura lang kasi boy, oh. Tag, tag one ninety-five boy. Yung kadako boy.
Pero sulod ka bugos.
Takadamo ino. <laughs> Pira kat sulod ini. Damo sulod ini. Tanim natin ngayon. Yan natin tirahin natin. Yan, lito yung magmarking. Sige. Sige. Dito. Ta kay bagal pala. Aabot ng isang taon yung diskarte mo. Ano yan i-straight mo?
Yung iba, oh.
Hindi, ako, ako. Turuan kita. Aapakan yan. Ganun lang, oh. Sana. Yan. Balik rin ito. Ito yung marking natin. Saan na dito? Kita? Kita mo? Kita, boy?
Hmm.
Ang gagawin namin masate. Sa, sa kamay lang, eh, ganun. Di ba nakatanim ka na ulit?
Hmm.
Yan. Sila, ilagay mo. Subukan mo paglagay doon. Pag wag basain yung ano.
Kamay mo lang, oh. Ganito. Konti-konti lang.
Pulutin lang. Sige daw. Subukan natin.
Do, makuhirap para ito maliliit.
Agi daw ito.
Tatlo.
Kamayan mo lang, eh, pulutin ba? Ganun-ganun lang. Kahit manubra, okay lang. Ayan. Sige. Duko ta kamot ba?
Tabo na ni.
Ayaw lang, ayaw tabon.
Hindi, ayan, ganyan lang.
Saan to banda? Saan na ba tayo? Malayo pala. Oh, tagin pa ito ah. Bagal talaga yung pulot ni boy na. Kita ko boy. Boy. Pwede mo ito boy, kung wala buhok boy, ito kaya na yung pundo nila. Hindi lang sila.
Tapos na ito nga plat masate, oh. Ang dali. Ang bilis, ang bilis masate. Nandito na kami sa isang plat na naman. Ito, bali mayroon pang dalawang plat sa dulo. Subukan natin tanim doon kasi ang dami maano masate, daming dahon doon. Ewan ko lang kung uubra yan. Subukan lang natin yan. At saka yun dito. Yun na lang ang taniman natin masate. Ito muna, tapusin muna natin to. Tapos na masate, oh. Tapos na marking ito, yung mga marking niya masate, oh. Guide nila sa pagtanim. Damo pa solo dito, Let? Dami pa? Kasya kaya? Daghan pa, boy? Uh, oh. ten thousand pieces yata yan. Meron pa sa masate, isabog lang natin. Diba, isabog kasi natin kalat. Hindi maganda tingnan doon nagkalat. Mahirap pag ano. Maganda yung naka naka straight talaga masate, kahit hindi gaano, at least na ano siya masate. Organize yung paglagay natin. Ito niya masate. May mga laman na po yung mga butas. Yan. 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 Minsan yung iba dami, pero okay lang yan. Hindi napasok yung iba, oh. Mm. Okay. Bali last na plot na po ito masate, tinrabaho ni Jimboy. Yan. Ito tapos na. Ito tapos na. At saka yung dulo tapos na. Yun na lang yung last masate. Nakita ko doon, boy, hindi pumasok sa butas, boy.
Ha?
Mayroon, mayroon hindi pumasok sa butas. Sino kaya yon?
Nalaglag lang yun, nalaglag.
Tinapon. <laughs> Tinapon lang?
Hindi, nalaglag lang yun.
Amo na, tinapon. Sino sa inyo, boy?
Iwan ko kay ulit.
Mukhang tulit si ata, <laughs> hindi na makapasok sa butas. <laughs> Tingnan mo doon, laglag na limang piraso na nasa tabi. Hindi na, di na marunong let? Ha? Kahit kapakapa. <laughs> Di na, di na maasyot. Oh? Wala na, tulit, ha? Tandang-tanda na. Hindi na marunong pumapasok, boy. Butas, boy. <laughs>
Kalimutan.
<laughs> Nakalimutan na tagal na.
Tapon daw na tapon. <laughs> Sabi niya tapon daw, tapon yon, tapon. <laughs> Tuta, tumatawa.
Wala practice. <laughs>
<laughs> May practice. <laughs> May practice na makita yung Janice. Yan mo yung Janice. Wala na practice. <laughs> Nakalimutan na daw, boy.
Ano, tagal na. Two years na.
Kaya, kaya tapon lang siya, tapon. Ganda tingnan masyado yung ano natin, ampalaya, oh. Wow. Yan, mga ampalaya masyado, oh. Ano, mga, mga, mga yellow green yung dahon. Hindi pala natin nalagyan na ng abono. Pataba, hindi pa natin nalagyan ng pataba yan masyado. Siguro mga sunod na araw, lagyan natin pataba. Kahit may compost tayo, alalayan na ng pataba. Hirap pa si Masate lang, ano lang, compost. Ang compost kasi matagal siya. Matagal umepekto. Pero kung mapekto na yan, tuloy-tuloy na yan Masate. Whereas kung pataba, paglagay mo, labi na kung lulusawin mo, mga ilang ano lang, pagka kinabukasan yan, mga ilang araw yan, epekto na yan. Kaya ang kagandahan sa pataba. Epekto agad. Sigurado wala nang tapon let. Sure na, sure na, sure na Masate, oh. Tutok na tutok talaga sa butas. Yan, ano, man. Tsansa na sa kamay na. Tsansa na sa daliri na pag-ana boy. Tsansa na, danay na, danay lima, upat. Tsansa ba, tsansa. Man, daming tapon oh. <laughs> Uh, tutok natin masyado, tutok. Ah, ang dami kong mga tapon dahil. Oh, yeah. No? Wala namang laman. Hmm, tapon na naman oh. Oh, tingnan na, oh. Tapon na naman. Hmm. Oh, dami na. Tag sampung piraso na lagay nito ulit. Oh, man oh. Tingnan na masyado yan. Ito ang ebidensya. Siya, siya pala yung ano salarin. Ah. Lumalabas. Yan. Oh, wag mo damihan. Ano lang sa daliri yan? Sa daliri ba? Control yan. Kailangan marunong mo bilang yung daliri mo. Hmm. Yan. Pagpulot mo kasi dito, pagpulot mo na dito, alam mo na yung ilang piraso man. Yo, oh. Mano, oh, tatlo agad. Di pag pagbagsak mo, tatlo na yan. Dito kayo sa control yan, oh, one, ito, dalawa. Di ba? Oh, pag ano mo yan dito, oh. Yan, oh. Dami. Hmm. Urong tayo.
Tingnan mo yung talong natin mga sate, naka, nakawala sa ano, sa dalawang buwan ya, tatlong buwan sa three mga sate oh. Ang ganda oh. Kaninang umaga pa ito tinanim natin. Pero ngayon mga sate oh, ang ganda na sila oh. Ang saya-saya nila. Nakita natin mga sate oh. Masaya sila sa naka, ano, nakawala sila sa, sa three. Mga ilang buwan na ito. Kaya ayos naman sa ate. Oh. Ito yung area. Talong itong area natin dito. Yan, tapos na po tayo mga sate pagtanim ng pitsay. Oh, ba't binaba mo? Dami yan.
May butas dito.
Yan, yan, eh, pulutin mo yan.
May butas.
Yan na lang gamitin mo, ipasok sa ano, yan. Sa mga butas. Okay, mga sate, may extra pa tayo ng mga buto. Yung mga kaganapan ngayon mga sate sa pag-ano natin dito. Dami tayong ginagawa ngayong gabi. Paggabi na mga sate, paggabi. Salamat naman tayo sa mga kasate boys. <sighs> Jimboy, pangunahing panauhin.
Oy.
Bye, bye na. Tolets.
Bye.
Bye. Yan, maraming salamat mga sate.
See you next vlog.
See you next vlog. Ayos naman sa ate. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much for watching. Bye bye. Ligpit na kami ng gamit. Tapos na yung ginagawa namin dito.